Ano ka dyan? Tao? Ilang taon ka na?
Oh, ganda!
Ah?
Ganda na!
Ah?
Ganda!
Matanda. Ah? Aswang ka rin ba? Aswang ka? Ah? Oh, aswang ka. So, ikaw ang naglalagay dito sa mag-asawa. Ah? Ah? Aswang ka rin? Ah? Oh, nangihina ka na? Ano, puro sugat ka ba? Ah?
Si mama din, dalawa sila.
Patulong, patulong, patulong. Patulong, patulong, patulong dito. Umayos ka, umayos ka.
Aray,
Umayos ka, umayos ka, umayos ka. Ha?
ayaw ko na!
Anong nilagay mo sa asawa nito?
Ayaw ko na!
Anong nilagay mo sa asawa nito?
Ang sakit ng tiyan ko!
Ha? Anong nilagay mo sa asawa nito?
Ang sakit ng tiyan! Aray!
Sige, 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 ha?
Aray! Aray!
Aswang pa more, ha? Aswang pa more, ha?
Aray!
Ruthless.
Tama na!
Assist.
Tama na!
Aswang to.
Tama! Mm.
Sisimutin mo lahat nilagay mo, ha?
Tama na!
Ha?
Oo! Oo!
Hawak lang yan, hawak lang yan.
Oo! Oo!
Oh, sige.
Aray!
Dalawang kamay, tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Aray! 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 Aray!
Ayos po, ayos po. Ayos po, ayos po.
Mais po, mais po.
Aray! Aray!
Yung anak ba nila, nilagyan mo rin? Inaswang mo rin ba yung anak nito? Sagot. Mama.
Kasi
Mama, papa.
Aray!
Wala, hanapin mo.
Aray! Aray! Aray!
Nilagyan mo rin ba, nilagyan mo rin ba yung anak nito?
Aray! Aray! Hindi na!
Ha?
Hindi na! Hindi na!
Nilagyan mo rin ba?
Hindi na!
Ha?
Hindi na! Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Ayaw mo na.
Ayaw ko na!
O sige, makipag-usap ka na maayos. Pag nagiging aswang ka, lumilipad ka ba?
Oo!
Ha?
Buisit ka.
Oo!
Nagkakapakpak ka?
Oo!
Pero hindi ka nagiging hayop.
Oo!
Pumasok kay mama, te,
Hindi!
Ah, lumilipad ka
pumasok.
Hindi!
talaga.
Oo!
Ano yan? Minana mo ba yan o ginawa ka lang ganyan? Minana mo yan, ginawa kang ganyan. Minana mo yan eh. Tama?
Oo!
Hindi ka matiwas-tiwas kaya hindi mo maisalin eh, di ba?
Oo!
Di ba? Hindi ka mamatay kasi hindi mo maisalin. Wala kang pagsasalinan yan. Ha? Sumagot ka pag kinakausap kita. Ha?
Aray!
Oo.
Wala.
Mm.
Ano yun?
Mm.
Ano yun, tol?
Mm. Mm. Mm.
Pero ang pandaka ko.
Mm. Mm. Mm.
Lumilipad ka.
Oo.
Ano, naiwan sa katawan mo?
Oo.
Ah?
Oo.
Marami ka na nakain bata?
Oo.
Ha?
Oo.
Sinag araw, yung maliit yata.
Oo.
Ay, yung malaki.
Mm.
Malaki.
Mm.
Andiyan yung Kulay kahoy.
Ayaw ko na.
Pangipit? Pangipit.
Ayaw ko na.
Ayaw mo na.
Oo.
Marami ka na ba nakain na tao?
Ayaw ko na.
Ha?
Oo. Oo. Ayaw ko na.
Nagsisimba ka rin ba?
Oo. Oo.
Sagot!
Hindi.
Hindi ka nagsisimba.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Sino kasama mo sa bahay?
Mm. Ako lang.
Ikaw lang.
Oo.
Wala kang mga anak, wala kang apo.
Ah. Ah, mayroon.
Ha?
Ah, mayroon.
Iniwanan ka.
Ah, oo.
Ah? Oh, mayroon.
Oo.
Iniwanan ka.
Oo. Mm. Mm.
Tatantanan mo ang pamilya na to, ha?
Opo.
Titigilan mo, ha?
Opo.
Ah?
Opo. Ah, ah, opo.
Tatantanan mo, ha?
Mm.
Ano yan? Pag nakakain ka ng tao, humingi ka ba ng tawad sa Panginoong Diyos?
Mm. Hindi. Hindi.
Sino sinasamba mo?
Hindi.
Ah.
Andiyan ko. Ah, aray, ayaw ko na.
Ah.
Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ayaw ko na.
Hindi ka humingi ng tawad pag nakakain ka ng tao.
Hindi.
Ah.
Hindi.
Sino sinasamba mo?
Hmm, ang diablo.
Ano no?
Ang diablo.
Yan ang sinasamba mo.
Oh, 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 oh.
Ah. May kasama ka ba ngayon diablo dyan? May gabay ka bang diablo?
Mayroon.
Ah, ilan? Ilan?
Mayroon, isa lang.
Ilan?
Isa!
Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari, tinatawag ko ang gabay na diablo ng aswang na ito.
Isa!
Saan ka man sulok ng mundo, pumarito ka upang makipag-usap.
Aray. Ah, ah, ah.
Malaglag ka.
Mm.
Pumasok sa katawan na yan, diablo ka.
Aray! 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 Aray!
Ikaw ba yung diablo?
Aray! Aray!
Ikaw ba yung diablo?
Aray! Oh!
Ilan na kayo dyan?
Aray!
Ilan na kayo dyan?
Dalawa! Aray!
Dalawa na sila kasama ni Mama.
Aray!
Ikaw yung diablo?
Aray! Aray!
Ha?
Oh!
Ha? Ikaw yung diablo? Paano ka nakatakas sa impyerno? Sagot, kinakausap kita, kinakausap kita.
Aray! Aray!
Paano ka nakatakas sa impyerno?
Aray!
Ha?
Hayop mo.
Sumagot ka, kinakausap kita.
Aray!
Ha? Paano ka nakatakas sa impyerno?
Manakit ang tao!
Ha?
Manakit ang tao! Ah!
Paano ka nakatakas sa impyerno?
Ah! Hindi ko Alam! Hindi ko alam!
Ha? Matagal ka na ba nandito sa lupa?
Oo! Oo!
Matagal ka na nandito sa lupa?
Oo!
Ha? Ilang daan taon?
Oo!
Gaano katagal?
Ang tagal na!
Matagal na? May sungay ka ba?
Oo!
Ha?
Oo!
May buntot ka ba? Sumagot ka maayos! Sumagot ka maayos! Sumagot ka maayos! May sungay ka? May buntot ka? May pakpak ka? May pakpak ka? Laban tayo? Laban tayo?
Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Laban tayo? Ha?
Ayaw ko na!
Oh. Di ba diablo ka? Oh, malakas ka?
Oo! Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Ano sandata mo?
Ayaw ko na!
Ano sandata mo?
Ayaw ko na!
Anong sandata mo?
Wala na!
Ha?
Wala na! Ayaw ko na!
Oh.
Tama na!
Tanggalin niyo muna lahat ng sakit niyo.
Opo! Opo!
Bakit kayo nakakatakas sa impyerno, ha? Ba't kayo nagpupuntahan dito sa ibabaw ng lupa, ha?
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Ikaw, diablo ka, ano, ano sandata mo?
Opo!
Ano sandata mo? May espada ka ba? May sibat ka ba? Ano meron ka? Sagot, sagot, kinakausap kita.
Aray! Aray!
Ano meron ka? Ano meron ka?
Aray! Aray!
Wala ka sandata?
Aray! Wala na!
Ha? Wala ka sandata?
Wala na!
Yung totoo.
Wala na!
Peta.
Wala na!
<clears throat> Yung totoo, may sandata ka wala?
Aray! Wala na! Wala na! Ayaw ko na!
Wala ka sandata.
Ayaw ko na! Wala na!
Oh, tanggalin nyo lahat ng sakit nilagay nyo sa mag-asawa na to.
Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Ikaw ba nag-uutos dyan sa aswang lagyan ng sakit ng mag-asawa?
Ayaw ko na! Oo! Oo!
Ha?
Oo!
Oh, ay nako.
Ayaw ko na!
Sige, sige, sige.
Ayaw ko na!
Hirapan mo yung nanay, tatay mo.
Hindi kayo makakaalis dyan dalawa.
Ayaw ko na!
Sige, tanggalin nyo muna yung lahat ng sakit.
Ayaw ko na!
Tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Hmm. Ayaw ko na.
Video ko yung ate ko.
Hmm.
Kayo rin ba naglagay ng sakit doon sa asawa?
Opo.
Ha? Kuya, halika nga rito.
Opo. Opo.
Kanina nung ikaw hindi ka gano'ng makapagsalita.
Opo.
Halika, halika.
Opo.
Dito ka, umarap ka rito para mapagpagan ka dito.
Opo. Opo.
Dito kuya, dito ka maupo. Tanggalin nyo ng sakit to.
Hmm.
Nilagay nyo ng bukol sa loob ng katawan.
Opo.
Tanggalin nyo yung bag mo.
Tanggalin yung bag mo, ano, daddy. Sombrero mo, tanggalin mo.
Tatanggalin nyo yung sakit dito, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Okay, tanggalin nyo.
Opo.
Tanggalin nyo yung sakit niyan.
Opo.
Tanggalin nyo.
Sino pa nilagyan nyo?
Paliparin mo.
May nilagyan pa kayo ba?
Andito, oh. Ayan, oh. Tanggalan nyo ng sakit yan.
Lapit kaya. Yeah, yeah, yeah.
Lapit ka.
Lapit.
Lapit ka. Dakot tapon. Tanggalin nyo lahat nilagay nyo dyan.
Bunutin mo yan.
Opo.
Sige tayo, lapit ka pa po para mapagpag na kayo.
Lapit ka ng konti, tay. Sige, lapit pa, lapit, lapit, tay. Sige, lapit lang para matanggal yan. Itong diablo na itong aswang na itong naglagay niyan, eh. Ano ba nilagay nyo dyan sa loob ng katawan?
Mm.
Opo.
Bukol.
Opo.
Ha?
Opo.
Tanggalin nyo yung bukol na yan, ha?
Opo.
Sige, tanggal. Tanggalin nyo.
Mm.
Wala kayong magawa, ha? Kayong dalawang diablo kayo, tsaka aswang kang... Nako.
Combination.
Combination aswang at
<laughs>
Mm.
diablo.
Baka magsuwa tayo.
Malakas ka ba, diablo ka? Ha?
Opo.
Malakas ka?
Hmm?
Opo.
Kaya mo ako?
Hindi na po.
Ha?
Ayaw ko na.
Kaya mo ako?
Ayaw ko na.
Ha?
Ayaw ko na.
Balik na sa ilalim yan.
Malakas, malakas. Si Jesucristo lang malakas, ha? Kilala mo si Jesucristo? Ha?
Hindi.
Yun ang Diyos. Intinda mo?
Ipabanggit mo sa kanya.
Opo.
Ito, ipabanggit mo sa kanya.
Sabi mo, Jesucristo.
Jesu Cristo.
Sorry po.
Sorry po.
Yan.
Mabait ka.
Oh.
Ayaw ko na.
Kaya nyo naman pala banggitin eh.
Diablo ah.
Nagpapakasama kayo.
Hindi kasi tinuturo sa baba yan. Iba turo sa baba.
Kaya talaga. Against sila rin.
Hindi, iba turo doon. Ano ka ba ang diablo ka? Pinanganak ka ba sa impyerno? Doon ka ba pinanganak? Ha?
Aswang po.
Ikaw yung aswang.
Opo.
Ay, hindi ikaw yung gusto kong kausap. Doon ka sa likod, yung diablo gusto kong kausap. O, ikaw, diablo ka. Ikaw na yung diablo.
Opo.
Ha?
Hindi na po.
Ikaw nga yung diablo. O, ikaw yung gusto kong kausap, hindi yung aswang, ha?
Opo. Opo.
Sabi mo, sorry po, Jesucristo.
Sorry po, Jesu Cristo.
Paano ka naging diablo? Saan ka pinanganak? Doon sa impyerno?
Opo.
Ha?
Opo.
Nanay, tatay mo, diablo rin.
Opo.
Paano ka nakatakas doon? Tumakas ka ba o may nagpatakas sa'yo na tao?
Opo. Opo.
Anong opo?
Tumakas po.
Tumakas ka?
Opo.
Dating ka.
Anong ginawa mo? Paano ka nakatakas?
Lumipad po.
Lumipad ka?
Opo.
Ha? May butas kang dinaanan?
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Open sila doon, diablo nga doon.
Ano, may nagpatakas sa'yo na tao?
Opo.
Ha?
Opo.
Ah, kaya ka nakalabas.
Tawag hindi sila
May nagpatakas pala rito, may nag-orasyon din pala.
Ano yan?
Ano, may nag-orasyon na tao?
Opo.
Kaya ka nakalabas?
Opo.
Diablo yan.
Okay. Matagal na.
Opo.
Ganon na katagal? May,
Diablo, maluwag yan sa mga
Tagal na po.
may isang daan taon na?
Diablo nga.
Tagal na, patagal na po.
Dalawang daan taon na?
Marami talaga.
Sila yung mag-aasip kasi
Tagal na po.
Tatlong daan taon?
Opo, matagal na.
utos yan ng
three hundred years na? Gano'ng katagal nga?
ano yung tao na
Matagal na po.
four hundred years?
makasalanan. Yun ang, yun yung binabantayan nila.
Opo.
May isang libong taon na ba?
Opo.
Yung totoo.
Tagal na po.
May isang libong taon na?
Opo. Patay.
Eh di matagal ka na pala rito sa lupa. Ah,
Opo.
may sungay ka.
Opo.
Buntot meron din.
Opo.
Pati pakpak.
Opo.
Wala ka sandata.
Wala na po.
Saan napunta yung sandata mo?
Wala na po.
Wala ka talaga sandata o wala talaga?
Wala. Wala.
Pero may pakpak to eh.
Ayoko.
Yung laki lang ng tao.
Ipagtuloy.
Laki lang na tao. Pero may pakpak to.
Oo, kakapiraso pa lang sungay niyan eh.
Ah,
So, tanungin mo.
ah, opo.
Maliit lang ba sungay mo?
Wow.
Ha?
<laughs>
Maliit lang?
Opo.
Kapiraso lang.
Ah,
Dati kang tao, no? Naging diablo.
opo.
Oo.
Dati ka tao.
Opo.
Di ba, eh? <laughs> Alam mo, hindi kita mababasa.
Ano meron niya aswang na yan? Libreta.
Meron po.
Minana niya rin.
Opo. Tanggalin mo yan lahat.
Sige, dakot tapon lahat.
Voice set ka, pinapahirapan mo sila.
No.
Nakakainis.
May bakutsaba pa itong tao.
Relax lang, relax.
Nakakainis, pinahirapan niya yan talaga.
May isa pang tao. Sa
Dalawa. Buti na lang nakilala ko si
Sige, sim simutin niyo yan.
Apisto. <laughs> Buti na lang nakikita ko yung live, kung hindi.
Diyos yung nagbigay. Diyos talaga nagsadya sa inyo. Ang
Kaya,
Pabaklas muna.
Panginoon Diyos. Panginoon
may una akong dinala dito, yung binarang din ng asawa.
Baklasin lahat.
Awa ng Diyos.
Alam, Panginoon nagdala sa inyo dito.
Alam mo kung anong ginagawa niya? Tagay-tagay na. <laughs> Kaya sabi ko talaga, pupunta kami dito dalawa.
Bunutin mo, binabaon mo eh. Yan.
Oh, kita ka, no?
Binabaon mo eh.
Alam mo ha, akala mo hindi ka makuhuli ha.
Kung kunwari ka lang binabaklas mo eh. Ay, nadaan ko ba?
Kapangyarihan ng araw. <coughs>
Aray! Aray! Aray!
Sabi ko tanggalin.
Ayoko na nga!
Ha?
Ayoko na! Tanggalin ko na yan!
O, kita mo, hindi mo pa rin tinatanggal.
Sige.
<laughs> Tanggalin ko na yon!
Tanggalin.
Huwag kami paglulukuhin.
Susunugin ko kayo sa sinag ng araw.
Oo!
Sige.
Tanggalin ko na!
Lulukuhin niyo pa kami.
Ano?
Oo!
Gusto niyo masunog dalawa?
Demonyo.
Hindi na!
Ha?
Demonyo ka nga.
Hindi na!
Ha?
Tanggal na to!
Ibabad ko kayo sa sinag ng araw.
Tanggal na to siya! Oo, tanggal na!
Ha? Oh. Yung pinaglololoko, ha?
Ah, hindi na ulit. Hindi na po ako ulit.
Paglindang talaga kayo.
Ah, tama na yan.
Ha? Ang kulit niyong dalawa, ha?
Ah,
Untugin kayo ni Kuya Arjuna.
Ha?
ah, tama na yan.
Panginoon, patamaan ng kidlat ang dalawa na ito. Puh!
Aray!
Oh, sige.
Wala na! Ayaw ko na!
Ang kulit niyo, ha?
Ah, ayaw ko na nga!
Oh, tanggalin.
Oo!
Tanggalin. Pag sinabi tanggal, tanggalin, ha?
Tanggal na! Tanggal na yan!
Ha?
Oo, hindi mo na binubunot.
Oo! Tinanggal na!
Ayan o, binabalik na naman.
Tanggalin niyo.
Binabalik niya.
Yan, yan ang tanggal.
Kuya, tayo gumagaan po ba?
Ah, ah, tanggal na.
Gumagaan yung pakiramdam niyo? Sige, ubusin na yan.
Kulit mo, ha?
Sa, ano, sa sentro, dito.
Yan ang tanggal. Kanina, oh.
Yan! Yan, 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 yan.
Yan.
Sabihin niyo lang tayo kung gumagana tayo, ha. Kaya walang iiwan po yan.
Aray!
Nawala kasi yung sinag. Yung sinag sana maubos ko.
Ito, nakuha ko na.
Ano na?
Binalik.
Andiyan na, andiyan na.
Ano na yung sinag?
Binalik.
Ano, lumitaw ulit dun.
Lumitaw ano.
<laughs> Binaliktad niya na yung kuwan eh.
Kanina pa ako naghahanap, wala eh.
Meron pa ako niyan eh, kaya lang di pa ako nakagawa eh.
Salamat po sa nagbalik eh.
Ang liwa-liwanag, kaya hindi agad mapansin niya. Iba, tatlo na tayo tumisilip.
Kita ko nga agad eh.
May, may nagbiro ko.
Ayaw natin, kung biniro ko, nawala, tapos binalik talaga.
Ano yun? Gabay mo. Gabay mo nagbalik.
Aray! Wala na nga! Ayaw ko na! Tinanggal ko na! Wala na!
Umayos ka na po! Umayos
Ay ka po!
Wala na!
ka na po!
Umayos ka po!
Wala na nga!
Ano?
O sige, umayos ka po!
Wala na!
Umayos ka po!
Ano ba?
Wala na!
Sabi ko sa'yo eh.
Ayaw ko na nga! Wala na nga!
Pag Diablo pala, sinag ano.
Ay, dumagan po.
Wala na! Ayaw ko na!
Dumaan.
Ayaw ko na!
O, tanggalin mo.
Oo! Tanggal na yan!
Manlilin lang ka pa?
Ayaw ko na uulit!
Manlilin lang pa kayong dalawa?
Hindi na po! Ayaw ko na po!
Ha?
Ayaw ko na! Hindi na uulit oh!
Kita mo pagkakaiba, di ba?
Hindi na! Tanggal na po!
Kaya ingatan mo yan.
Tanggal na po!
Hindi na ako makalimong nawala.
Tanggal na! Tanggal na po!
Sa akin galing to eh.
Tanggal na po! Ha?
twenty-eight years na yan.
Tanggal na po! Ha? Tanggal na!
Huwag mo ko tignan-tignan ha.
Tanggal na siya!
Dukutin ko yung mata mo dyan.
Tanggal na!
Oo.
Parang baby kambing.
Gusto mo dukutin ko yung mata mo?
Tanggal na! Tanggal na!
Ha?
Ayaw ko na nga!
Oo. Tanggalin mo lahat.
Suko na ako!
Ah, suko na.
Suko na!
Uy, balik mo.
Ayaw ko na!
Ano gusto mo?
Suko na!
Ikaw ba yung diablo?
Tangko!
Impyerno.
Ikaw ba yung diablo?
Opo! Opo!
Anong gusto mo?
Suko na!
Kulong o balik sa impyerno?
Babalik na siya po!
Hindi, ikaw ang tinatanong ko.
Babalik na!
Anong gusto mo?
Ha?
Babalik sa impyerno o makulong?
Babalik na! Babalik na! Ikukulong na lang! Ikukulong na lang!
<laughs> Mautak ka.
Ikukulong na lang!
Tatakas ka uli.
Sa pentagram.
Hmm.
Hmm.
Kulong sa pentagram.
Ikukulong na!
Mamili ka. Kulong sa pentagram, balik sa impyerno.
Oo! Babalik sa impyerno!
Oh, kita mo napakagulang mo talaga.
Ah.
Tatakas uli yan.
Ha?
Ah.
Alam mo sa alam mo sa pentagram wala kang takas eh.
Tanggalin ko na!
Ha?
Malakas ka sa trusty.
Gusto mo sa impyerno, ano?
Tanggalin ko na!
Napakagulang mo.
Ah, ayoko na!
Ha? Ikaw, ikaw, tanggalin mo lahat.
Ayoko na!
O sige, pabab sa impyerno kita dadalhin.
Tanggal na! Tanggal na!
Basta tanggalin mo lang.
Ayoko na!
Ha?
Ayun, maliwanag.
Susuko na ako!
Maliwanag na yung mukha.
Umayos-ayos. Suko
Ayun, o.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
na! Suko na!
Dumilat na.
Huwag mo ako nililin lang, ha?
Suko na ako!
Huwag, huwag mo ako nililin lang, yung nasabi ko sa'yo.
Wala na! Ayaw ko na!
Ha?
Suko na ako!
O sige, tanggalin mo.
Ayaw ko na!
Kung suko ka, tanggalin mo lahat.
Oo, tanggal na!
Dalawang kamay.
Magulang ka masyado, ha?
Tanggal na!
Hindi mo ko magugulangan.
Ano
Niloloko mo
Tanggal na!
pa? Ano pa nilagay niyo dyan?
pa ako, ha?
Tanggal na!
Tuso ka masyado, ha?
Ito lang!
Yan lang?
Suko lang, oo. Mm-mm.
Tanggal lahat.
Mm. Tanggalin ko na.
Yayos mo yung katawan ng babae na to. Kundi, parusahan na naman kita.
Upo, maayos!
Yayos mo.
Ah.
Yayos mo yung katawan na to.
Upo, maayos!
Yayos mo itong katawan na to. Yayos mo.
Aray.
Yayos mo.
Okay.
Yan. O, tanggal ka sakit.
Yan.
Simutin mo.
Ayan, ngiti na si tatay. Ngiti.
Mga Makukulit kayo ha. Mga diablo kayo, makukulit kayo ha.
Balilang, balilang kayo kay Arjuna Sungay.
Malit naman pala sungay mo eh.
Parang kambing. <laughs>
Baliin mo na.
Hindi, hindi, hindi mabubuhay po.
Hindi na, balik na lang natin sa impyerno to. Balik ka dun ha.
Opo.
Wala pang kakayahan.
Oo, kasi pag sa pentagram talaga, wala ka nang, wala ka nang kawala dun. Makatakas ka kaya ulit sa impyerno?
Hmm.
Opo.
Opo daw.
Oo.
Malakas sa trusty.
Hindi na po.
Ha?
Malakas sa trusty.
Hindi, pagbaba nito, may kaparusahan din sa baba to eh.
Hmm, kasi tumakas, no?
Parurusahan to sa baba eh. Oo, takas kasi to eh.
Takal.
Oo, takal to, sigurado. Di ba?
Ah.
Parurusahan sa baba, no?
Opo.
Kasi tumakas ka. Oo, maganda ka. Naantay ka na ng boss mo dun.
Sama ka rin lalatiguin.
Sasabihin, isa sa mga tumakas, parusahan.
Sampul na mo ata ng latigo. Sampul na mo latigo sa baba.
Dito na lang. Oh, oh, ano?
Aray! Ayaw ko na nga eh.
Ah, nagupit.
Ha?
Nanggaling ko na nga.
Oh.
Nagupit parang yan ng Panginoon.
Ah, tama na.
At yan matibay sa lahat.
Ayaw ko na nga. Ayaw ko na nga. Awa ka na nga. Ayaw ko na nga.
Oh, tanggalin mo na.
Hindi. Oo.
Ayaw ko na.
Marami
Okay, tanggal.
Tanggal na
punong kahoy.
Oh, tanggal.
po. Tanggal na.
Te, ikot mo nga kung yung bahay natin dyan.
Papahirap kayo ng tao.
Ikot mo nga yung ano.
Hindi man kayo inaano.
Ikot mo nga dyan para makita.
Aray! Aray ko!
Tingnan daw ni ate yung paligid ng bahay dyan.
Tanggal na po.
Marunong din pala sila masaktan.
Eh, ano mo.
Tama na, suko na.
Oh, ubusin mo na, simutin mo na.
Oh.
Te, ikot mo. Gusto ni ate makita.
Meron pa ba? Wala na.
Yung ba, yung ikot
Wala na.
Wala na.
Wala na.
mo dyan, yung mga gilid.
Wala.
Oh.
Yung mga puno.
Diba?
Mamili.
Wala na.
Pentagram mo, balik impyerno.
Uh, balik sa impyerno.
Oh, mautak ka talaga, magulang ka.
Hindi na malilis.
Umayos ka.
<laughs>
Mautak ka, magulang ka masyado ha. Bumalik ka doon.
Sige, tingnan ulit.
Takas ka kasi ng takas eh. Umayos ka na.
Tingnan.
Yan, yan yung puno namin.
Sige. Dun sa...
Te, doon pa, te, te. Diyan, yan. Pichimay, sige, ikot pa. Yan.
Ayun, dun. Ito, ito puno yun.
Yung puno, te, yung puno.
Ito puno to, di ba?
Ah, puno.
Yan yung...
Andiyan ka pa, mga aswang, andiyan ka pa.
Wala na.
Apoy.
Mm, mm,
Aray!
Anong wala na? Anong wala na?
Wala na nga eh!
Anong wala na, ha?
Aray, wala na nga!
O, yung Diablo, nasa na?
Wala, wala na!
Yun yung wala.
Diyan pa kayo, oh.
Wala na!
Diyan pa kayo.
Yung, yung Diablo ang wala na, pero nandiyan ka pa.
Wala na! Wala na!
Ha?
Wala na nga!
O, umayos ka. Mat umalis na.
Umalis na! Umalis na!
Wala na siya.
Wala na!
Ah, wala na siya. O, ba't nandiyan ka pa?
Wala na nga! Wala na!
Ikaw ngayon nandiyan dyan. Umayos ka, umayos ka.
Wala na!
O sige, wala na kung wala na.
Wala na!
Umayos ka.
<laughs>
Ayoko na!
Huwag ka na ulit mangaswang ng kapitbahay, ha?
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Huwag ka na mangaswang, ha?
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
O, umayos ka.
Opo!
Dahil dyan sa mama Diablo mo.
Umayos ka. Hawakan mo nga to.
<laughs>
Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng mga Diyos na suwail, Diyos na kinatakutan ni Lucifer sa ngalan ni Yahweh.
Doon banda sa puno na yun.
Usain.
Doon banda sa side na yun.
Kaya pala pag nagpapatubig siya ng alas alas tres, minsan may liwanag na hindi niya maintindihan, tapos minsan parang binubuhusan siya ng malamig. Mm-mm.
Tama ka na Diablo mo.
O yun, nagka-signal ulit. At, Ate Chimay!
Ang laki mo, ba't nandito ka?
Te, ta- tawag ka ni ate.
Balik din sa labas. Uy, balik sa labas.
Kakausapin ka niya.
Ito yung tinuro mo, ano? Ito yung, ito yung tinuro mo.
Parang hindi. Yung sa likod. Oo, sa likod.
Balik. <clears throat>
Ma!
Balik, balik din.
Relax. Nga malalim. Ano pangalan mo, te?
Chiche. Che.
Cheche. Relax. Mais ka po. Mais ka po. Mais ka muna po. Mais ka.
Di, hawak mo lang, hawak mo lang.
Yan.
Saka namin muna, doon yun. Doon siya naglalaro.
Sabi ko na natin.
Yun. Parang hindi mawala.
Oh.
Doon yung
Ah! Balik natin lakas mo, te. Ang ingay mo eh. Sigaw ka sigaw eh.
Diba doon?
Ano
Yung na ano kita sa kanina, sa pwesto,
Wala na po.
Kalahin mo, yung Jollibee sa McDonald's, pinagsama mo.
sa likod, doon yung naglalaro.
Loko-loko ka pa, wala na po.
Nag-boyfriend siguro yung aswang ng Diablo.
Nakadungang siya sa puno. Parang ano, doon.
Di ba tinanggalan mo ng ano, signal?
Diyan ka pa.
Tunay.
Wala na po.
Andun siya kanina, te.
Mm.
Patay bata pa eh. <laughs> Isang pitik lang.
Ah!
Ah.
Loko-loko.
Lilinlangin ka pa kaya Juna.
Mm.
Ah. Ah. Oh.
Nagwawalas na ito.
Tapos,
Okay na po. Magdasal na po kayo. Dasal na kayo sa altar. Magaling na ho kayo. Sa ngalan ni Jesu Cristo. Ayan mga Ludi.
eh, saglit lang siya. Tatapos.
Tatay, gumaan.
Ah, next live po tayo, no?
Ayan.
Medyo maganda-ganda
Maliwanag yung tatay, oh.
Oo, maliwanag sa tayo-tayo
yung nahuli natin.
Maliwanag.
siya eh. Oo, nagkakamot
Ayun na si Papa.
<coughs>
Oo.
na.
Ah, kuya!
Ang daldal na, oh.
Nagkamot na siya eh.
Amen, amen. Salamat sa Panginoon.
May tatanungin tayo. Kuya, gumaan po ba pakiramdam? Kuya, gumaan ba pakiramdam?
Pag gumaan daw pakiramdam mo.
Okay na.
Okay na. Salamat sa Panginoon
Nakangiti ako, Madi.
Bumalik na yung aura mo.
Jesu Cristo. What?
Balik-balik na lang kami dito.
Hindi, baka na lang, bebe.
Oh, pwede naman.
Hindi sa kanya.
Ayan po ah, sabi ni Father, umokay na daw, uh, guminhawa na ang
Ano, tubig pa?
Yung, yung bracelet lang?
pakiramdam. Salamat sa Panginoon Diyos.
Bracelet.
Oh, shout out tayo kay Alan Manalo, kay Rhea Zel Balahadja,
Okay lang ba kayo? Hindi.
Oo, pagbalik yun, di
kay Lovely Horion, kay Rosalia
Lapit ka na. Eh,
para na may pang
Villanueva,
para sa inyo
Ayan.
Sa kanina natin kaya
Ang sabi ni Rosalia Villanueva, yan talaga.
para ako na nga, ah, ano,
Idol. Kayo po yung idol ko. Ayan. Ayan, Lycee. Salamat sa pag-notify, Ma'am Lycee. I-heart naman natin yan si Ma'am.
yung si break ka muna.
Ayosi, o pabor.
Yung si break.
May magpapasigarilyo ba dyan eh? Pwede pwede tayo dyan. Yosi-yosi muna tayo. Yosi-yosi.
Wala man star ni Yossi.
Oh, wala, wala mang star may yosi, no?
<laughs> Nawala yung ano, nawala yung star boss.
Wala, wala, wala ako star. Buhat nang nawala si Omelet, wala na ako star. Ano ba yan?
Bakit?
Yan, si Lovely Orion, ikaw ang idol namin. Naku, kayo po yung idol ko. Kayo ang idol ko sa totoo lang.
Bakit naman?
Dito po.
Bakit?
Dahil sa inyo, kaya nandirito kami nang gagamot.
I, ah, uh, mo sa kamay.
Sana all blooming. Sino blooming?
Kamay mo lang.
So kayo ha, dami nyo napapansin. Blooming, blooming kayo ha. Walang blooming dito. Puro mantika yan, oo. Ayan, puro mantika. Walang blooming, wala, wala. Oh. Puro mantika.
Makin, makintab kasi.
Makinta ba yan, oh? Pwede na ho kayo magprito sa itlog na lang kulang.
Baby oil po yan.
Oh, baby oil, ayan, oh. Pwede na kayo magprito sa mukha ko. Walang blooming dito. Blooming kayo talaga. Ako na naman nakita nyo.
Salamat po sa suporta.
Eh, salamat sa, ano, sa sponsor ng Yossi. Mag-Yossi muna tayo.
Yes.
Ayan.
Kailan po ah.
Ah, pabor lang ho ha, paki, paki-share ang ating video.
Pahinga lang po muna. Saglit, Yossi break lang healer. Yossi break lang po.
Follow nyo po ang aming butihing uh, leader, ang aming maestro, si Apo Estong Divine Healer, si si Dave Flower Gamutan Spiritual.
Magaling na po yun.
Ayan. Tsaka ang aming presidente, si June Jigs.
Ma, maganda yung langis?
Uh, Spiritual Healer.
Yun kayo mama.
Ayan po. Uh, paki-follow po ang mga page na yan at pakisuportahan na din po.
Doon na po magtanong.
Para po, uh, pakishare ang video para malaman po nila na may ganitong uri ng gamutan dito. Uh, nagaganap sa Taguig. Kaya po inihiling ko po sa inyo na paki paki, paki, ano, paki-share ang video. Ayun po.
Ingat sa scammer. Ingat lang po sa scammer.
Muli po, ako po yung sumasaludo sa inyo. Kayo po ang idol ko. Ayan, Lovely Horion. Gumagwapo ka lalo ngayon, Sir Arjuna. Oh, Diyos ko naman talaga, oh.
Oy, bola pa more.
Huwag naman ganyan, ma'am. Kayo talaga, umaba lang yung hair ko. Sinabihan niyo na akong pogi. Thank you, ma'am. Tumataba naman ang puso ko sa inyo pong papuri. Ayan. Opelia Ignacio, sana all maputi na si Sir Arjuna. Lo. Na ano naman ako sa mga pinagsasasabi niyo, ma'am. Rosalia Villanueva, noted idol. Share that. Ayan, pakishare po yung mga ano natin, ay yung mga Yung mga video natin, di ba?
Tubig na ito, sir.
Kayo yung nagpapapogi sa akin, napapangiti ako lagi.
Tamblay kanina, no?
Paano bumaligo, be?
Tamblay kanina ni tatay.
Meron pa ba tayong gagamutin dyan, mga kapatid?
Paano daw pag maligo? Pag maligo, tatanggalin. Okay lang naman.
Isa na lang.
Meron pa ba? Isa na lang. Ah, okay, salamat sa Panginoon.
Kasi meron na ako, pwede mo bumalik.
Isa na lang ang gagamutin natin.
Pahinga lang, sir, ha? Ayos, break lang po.
Oh, Yossi break lang kami. Tsaka mag-shoutout lang muna ako sa mga solid supporters namin dito ng Team Apo Estong Divine Healer. Ayan, ah, uh, regards nga pala, ah, shoutout sa'yo dyan, Apo Estong Divine Healer. Yung aking maestro. Ayan.
Bagong dating daw.
Kay The Flower Gamutan Spiritual.
Tuloy-tuloy or hindi namin
Salin-salinan mo lang yan.
Sabi ni Inel,
Pwede naman ibuhos na dun sa marami.
set nalok.
Di ba may tubigan kayo?
Good afternoon po, watching from Hong Kong. At like naman natin
Para
Like sa'yo yun.
yan, si ma'am.
Kuya Arjuna, ano nga ang gagawin ko sa atis? <laughs> Pito?
Pakuluan, oh, pito.
Pitong atis.
Tapos lalagyan mo ng asin. Pag kumulo na yun, maghanda ng isang timbang tubig pampaligo.
Ano?
Tapos, uh, ihalo yun sa pampaligo pagka kumulo na.
Parang maligam-gam.
Oo, parang magiging maligam-gam yun, magkakakulay.
Nagamot na po yan.
So, okay lang yun.
Oh.
Maligo sila, yun ang pambanlaw.
Araw sa araw, araw-araw yun.
Siya muna.
Pwedeng gawin ng Mar- eh, pwede bukas gawin na yun. Tapos, sunod ulit, Martes, Biyernes na lang.
Okay.
Pagkatapos, uh, everyday yung dasal.
Okay.
Yun lang po yung ayos na po.
Sa atin na.
Tapos kapag halimbawa na, ano, pangontra talaga.
Ha?
Okay.
Ha? Kailangan natin yun.
Okay.
Oh, ayun, ayun lang, ma'am.
Thank you po.
Ito, ma.
Tiga saan po kayo?
Paranaque po.
Ah, dito lang.
Sa ano, B F Homes.
Uh, sa B F.
Kapit lang pala.
Malapit lang pala kayo.
Pagos na yun, no?
Yung mga dinala ko dito, taga Las Piñas naman yun.
Oo. Sige ma'am, pag may mga may kakilala kayo.
Okay, may dadalhin pa talaga kami dito.
Sige po.
Pag may kakilala po kayo may mga problema sakit espiritual, dalhin nyo lang po rito.
Marami pa.
Alam nyo naman dito sa amin, wala namang bayad dito. Oh, sige po.
Thank you po. Kuya Arjuna.
Ingat po, ingat.
Sige ba, sa Panginoon ng pasasalamat.
Thank you, Kuya. Thank you.
Ay, ingat po, ate.
Ate, thank you. Thank you po.
Dali, ingat po.
Sino pa?
Sana lang.
Sila po, ah.
Kanila. Sa atin niya. Sa inyo dyan, sino dyan?
Tatlo.
Kayo, ulit kayo, babaklasan ko kayo.
Bagong dating.
Ayan po, uh, next live tayo, may gagamutin pa tayo.
Baklas na naman daw, sir, ah.
Baklasan naman to.